Good morning, beautiful people! Good morning po sa inyong lahat, guys. Good morning, cutie cutie. O, yan na naman ang atin na naman. Bumili na ako kahapon ng ano nila, pangkati-kati nila. Baby! <laughs> Yan yung si Papa, oh. Unti-unti yung pa-breakfast niya. May mais, may cheese. Mamaya siguro may bread na.
Meron.
<laughs> May pa-Milo.
Ano yung break?
Milo ba ito, Papa?
Hindi, kape.
Kape na.
Yung ano, kopi ko.
Barako? Kopi ko.
Kopi ko.
Sinunod-sunod na naman niya. Tingnan niyo yung balat niya, oh. <laughs>
Huwag mo na tutukan.
Nagmukhang nuno sa punso. <laughs> Ala guys, gloomy na naman ang panahon. Parang gusto na naman umulan. Maaga yata yung tag-ulan dito ngayon, ah.
Umpisa ng ano yan, tag-init yan.
<laughs> Pag ganyan na ulan, ano, parang sa Dubai lang, ano.
Oo.
Guys, bago ko makalimutan ha, meron pala akong nilagay dito na ano, na tulos. Yung hindi na nabuhay na ano, bugambilya. So, tinulos ko na lang dito. Ito, namulaklak na naman, oh. Ganda, diba? Ito yung ano, Chitra Munduring. Ayun, yung ibang bulaklak niya, oh, ang ganda. Minsan merong pink, white, violet, may orange. Ayan. Ito pa hindi ko nakikita ng ano, yung bulaklak niya, yung Delta doon. Hindi pa ito namulaklak. Pero ito, Milo Batik na mulaklak na yan. Ito, hindi pa. Ito yung ano, oh. Ito yung tinulos ko dito. Nabuhay siya. Ayan, may bulaklak na rin ngayon. Ayun, yung isa pa. Ayan. Hintayin natin. Tapos ito, hinihintay ko rin ito na mamulaklak. Uy, sumabit. Ayan, hinihintay ko ito na mamulaklak. Hindi ko pa alam ang ID nito eh. Pero 350 ko siya nabili noon. Napalaki na lang namin yung ano, puno niya. Yan na siya ngayon. Eto pa, papakita ko sa inyo. Nilabas ko na kasi ito. Ayan o, buhay siya lahat. Wait, love! Buhay, buhay, buhay. Ayun, buhay. Ang liliit nga lang ng ano, ng sanga. Pero malay natin, mapalaki namin. Ayan o. Buhay. Tapos doon, may buhay din doon. Ito yung kahapon na tinanim ko. Medyo tinaasan ko na. Ito yung ano, lalagyan namin ni Papa ng ano, buhay na oh. Ay, itong isa hindi. Ay, ito, ayan oh, meron na rin. <laughs> Ito, malapit na namin i-graft ni Papa ito. Igagraft namin yan. Ito, dadalhin namin dun sa lote, dun sa bukid. Tapos, sa lupa na lang namin tatanim para lumaki pa siya. Saka dumami.
Ayan si Jamila. Ayaw na niyang maiwan dun sa labas. Natatakot na rin siya. Ano? <laughs> Ayaw na rin niyang tumawid-tawid. Buti naman, natakot na rin. Pa! May pito dito, oh. Pito merong pito dito ng ano, sasakyan. Baka sa motor. Baka pito ito ng motor. Pito, may pito dito, oh. Baka pito ng motor, lagay ko lang dito. Oh, lagay natin dyan. Kasi minsan naghahanap yan. Tara na sa loob. Doon na tayo, lika na. Ay, diyan ka lang pala, Jamila, ha. Huwag lalabas. Napaka-gloomy ng panahon, guys. Oh, tingnan ninyo. Mag-aalas 10 na. Wala. Bakit? Gusto mo? Gusto mo magtanim? Papa? Ah. Hindi, mamayang... Oh, sige, teka lang, teka lang, ha? Nakabili ako nitong ano, oh, pagkain nila. Hindi nakakaano si Papa, hindi siya nakakaabang ng pagkain ng mga babies. Kawawa naman sila. Ay, dito ko na lang ilagay. Ano naman yan? Hindi na siya frozen. Ano yan? Fresh. Nabili ko dun sa magta-tricycle. Hala guys, alam nyo ba kahapon napaka-hyper ko. Kasi nga, di ba ilang araw na konti lang yung vlog natin. Tapos kahapon, sobra. Ang lakas ng boses ko pala dun sa ano, hyper na hyper talaga ako. Maaga ako naka-edit guys. Madaling araw ako nag-edit ngayon. Kasi gusto kong tulungan si Papa dito. Maganda magkikilos kasi dahil ano, dahil gloomy, hindi siya ganun, hindi siya mainit. Masarap ano, magtrabaho. Sana may kasama ako. Wala guys, eh, naghahanap ako, nagtanong-tanong din ako dyan. Kaya ang tagal ko doon sa kalsada. Yung makakasama ko na maglinis sana. Ayun guys, kaya ako pumunta sa kwarto kasi binalikan ko yung ano, yung oh! Ay, walang basahan dito si Papa. Binalikan ko guys yung kama namin. Inimiss ko muna. Okay, buksan natin yung ilaw dito sa ano, lanay. Baby! <laughs> Nag-imiss ako ng kama namin. Nalimutan ko kanina guys kasi pagbaba. Yung pinag, ano, higaan namin ni Papsi. Ay, maglalaba ako. Kasi kahit naman umuulan, yung ano namin, garahe namin, nandoon yung mga ano namin ni Papa. Yung sampayan namin. Kaya okay lang. Unahin ko yung ano na lang, yung mga panlabas kasi namin ni Papa.
Kailangan mauna. Alam nyo guys, gustong gusto ko na palaman yung cheese. Grabe. <laughs> Parang pag yung cheese yung kinain ko kahit na dalawang slice lang na ganun. Pero hindi kung makapal siya kahit isang slice lang, solve na ako doon kahit wala nang ano breakfast. So ayun guys, umalis ako. <laughs> Kasi nag-test ako ng sugar ko. Masama, parang, siyempre di ba hyper naman na. <laughs> Hyper na hyper na naman ako. Kasi parang sabi ko medyo may nararamdaman ako yung balikat ko, parang mahina, ganon. So nag-check ako ng sugar ko. Grabe, nakakaloka guys. Ang sugar ko ay 60. <laughs> So mag-start na yun na bumaba kapag napabayaan ko. Buti na lang nakabili kami ng mga ganito, ng may chocolate na pinadala si ate. So, kailangan kong kumain, sabi ko. Sabi ko sa isip-isip ko lang guys, kakain sana ako ngayon. Kaso, magra-rice na lang kami ni Papa. Magluluto ako. <laughs> Hindi na sana kami magra-rice kasi okay na sa akin yung ano, nakain ko kanina. Solve na ako doon. Sinabi ko na din kay Papa, solve na ako doon. Kaso, ayan nga, may pakiramdam ako na masama yung ano, yung hindi okay. <laughs> Kaya mag-ano ako. May kanin naman na, nakasalang si Papa ng kanin. Lagay ko lang ito guys sa rep. Ay, thank you. Buti na lang anak. Thank you Ate Cheng, Kuya Dong Clark. Ayun. <laughs> Hindi daw nila naririnig na magte-thank you ako kay Kuya Dong, kay Kuya Clark. Ayan, sige. <laughs> Kasi guys, pag nagpadala si Ate Cheng, of course si Ate Cheng lang naman. Ayoko naman yung mag-plastic-plastic tayo na thank you, ganyan-ganyan, lahat-lahat. Ayoko. Siyempre, ano din naman, baka sabihin naman ng mga anak ko, mama, sobra ka madrama. So, ayan. <laughs> Para ano, hindi tayo nami-misinterpret ng iba. Guys, sa mga anak ko, wala akong paborito. Lahat sila mahal ko. Lahat sila special sa puso namin ni Papa. Walang ano, hindi porket marami na ibibigay si ganito, si ganon. Lagi nagpapadala si ganito, si ganon. Wala sa amin yun, guys. Wala sa amin ni Papa yung ganon. Hindi kami ganon na klase ng magulang. <laughs> Opo. Hindi kami yung klase ng magulang na kung sino lang yung lagi nagpapadala sa'yo, yun lang ang mahal mo. Hindi po kami ganon. Pantay-pantay po yung mga anak namin kasi hindi lang naman pera yung nagpapaligaya sa ano, sa tao. <laughs> Lahat sila kaligayahan sa amin. Opo. So, ilagay ko lang ito guys. Okay, yung pagkain namin ready na. Pati yung pagkain ng mga Bebe Loves. <laughs> Ayan ka na naman eh, aparisyon na naman. Ay, nako. So, ayan guys, ito na yung pagkain nila. Kalabasa, saka chicken. Tapos nilagyan ko ng konting kanin. Alam nyo ba nalimutan na nila yung kanin? Dati sis kay puro kanin yung kinakain niya, ano? <laughs> Tapos meron kami ditong turmeric. Lagyan ko ng turmeric, guys. Ayan o. Jaran. <laughs> Turmeric. Lagyan ko. Binili ko yan noon nung andito si mama. Pero po pwede pa.
Tayo.
Ah.
Na, na.
Oo. Oo. Lagyan ko ito, tagisa sila ng turmeric. Aray ko, basa kasi yung kamay ko eh. Hiwain ko na lang sa gitna. Ayun. Sarap to. Tapos meron din ako ditong ano guys, yung moringa. Ayan. Sige. Tignan natin yung mga baby natin. Tapos, yung ano, yung ivermectin na pinainom ko sa kanila, next week uli, papainumin uli natin. Yan. <laughs> Kasi gusto ko na ano, na tumaba naman si Sky, tapos healthy sila. Ganyan.
Bella!
Ay! Gulat naman ako pang. <laughs> Bella, nasaan ka na? Tayo na, tayo na.
Diyan.
Wow, ang sarap ng ulam ng mga baby ko ah.
Bella!
Bella, tapos ito dito ko lang ilalagay para ano, anytime na gumawa ng pagkain nila. Wow, sarap.
Kain na, kain na, kain na.
Doon na sila kakain, kasabay natin doon. Para hindi sila naiinggit sa atin.
Isang gam na naman ka, dala ka ng sopa-sosawan.
Mahirap mag-iwan dito guys ng mga plato ng mga hindi nauurungan kasi alam ko ba, dito sa bahay namin napakarami talagang langgam, super. Kaya makita ninyo napakarami naming basahan. Lahat yan <laughs> nililinis namin kaagad. Pag hindi mo nilinisan, mamaya ano na siya, puro langgam na. Wait lang pa. Punasan ko lang itong ano, slab dito, yung lamesa natin. Tapos yung mga ano, yung mga ito, oh, tinan ninyo. Ayan, oh, yung plato namin, ito kasi yung natira sa pagkain nila is kay mamaya. Tinan nyo. Nilagay ko sa ano, mayroong tubig yan guys, para hindi yan pasukin ng ano, ng langgam.
Ayan. Guys, nakaready na kami ng pagkain namin. Tapos ayun, pinalamig ko yung pagkain nila. Bigay ko na muna.
Ayan.
Oo. Para kasabay namin silang kumain kasi nainggit sila eh.
Pag kumakain tayo, tapos sila
Ay. Oo, tapos sila eh, teka lang pa, hindi pa siya ano.
tumutulong lang.
Mainit pa sa ilalim. So ayan si Papsy guys, sana yung ano dito, buti naman. Kasi iniisip ko kanina. Ang sabi ko magmamap pa pala. Yan, siya na ang nagtuloy dito. Tapos ako inaayos ko yung ano, yung rep namin. <laughs> Ang tagal ano. Tapos yung mga ano, yung mga dapat na punasan, alam niya na dito sa ano, sa kusina. Ayan, tinanggal ko yung mga ano dito, mga mugs namin kasi <laughs> nag-ano ng mantika. Pag yung nagpiprito, <coughs> namamantikaan yung mga gamit dito. So ayan, nililinis ko muna ito. Tapos yung mga mugs namin ni Papa. Tapos sisinop ko nga muna.
Hi guys! Magluluto ako ng burger steak. Hintayin po natin ipiprito yung ating steak. Saka natin papakita mamaya kung paano natin lutuin. Guys, ito na po yung piniprito naming burger steak. Sobrang nipis guys, pero okay na rin to. Kasi nakakatikim kami ng burger steak eh. Yung burger steak sa ano, medyo makapal ng konti. Sa Jollibee.
Ito na guys, mahirap i-well done kasi lalong liliit. Medium rare lang para makita naman natin yung ating lulutuin. Baka mawala doon sa ating sauce eh. Lumiit. Hindi na makita. Shoutout nga pala kay Kuya Clark, sa kay Ate Cheng, sa kay Kuya Dong. Nagluto kami ng burger steak. Nag-crave kami ni mama mo. Oh. Ayan oh. Burger patty nito talagang ano eh. Alam mo naman sa Pinas. Pero kahit pa paano makatikim din tayo. Ito na po yung gagawin nating mushroom gravy. Ito lang po yung ating sangkap. Isang 4 cubes. Tapos ilalagay po natin yung ating mushroom. Chopped mushroom na po yan. Nasuti po natin ng ating mushroom. Lagay po tayo ng cornstarch. Isa't kalahati. Tandaan lang yung apoy natin. Pero bago po yan, may nakahanda na tayong hot water dyan. Lagay po tayo ng hot water, yung panabaw natin sa ating gravy. Saka po natin hahalo-haloin. Pwede na po tayo maglagay ng ating black pepper. Shoutout po kay Ate Angie. Ubos na po itong binigay sa amin na, na black pepper. Tagal na rin yan. At ilalagay po natin yung ating garlic, toasted garlic. Yun, oh.
Katitimplahan na po natin yan at ibubuhos natin doon sa ating hinandang pinritong burger steak. Ito na po yung ating mushroom gravy. Ilagay na po natin sa ibabaw. Ayan lang po yan. Oh, hindi na nakita yung ating <laughs> burger steak.
Tapos na ako maglaba guys. Tapos na rin si Papa na magluto. Pero mamaya pa kakain kasi late kaming mag-breakfast. Nagugutom ka na pa? Hindi pa? Ako din hindi pa eh. Ay, last na ito. Hindi na ako magsasalang. Bukas na lang uli. Last na ito. <laughs> Sampay ko na lang ito guys. Ayan na yung mga naisampay ko. Ay, naihanger. Sasampay naman ni Papsi. O, tapos kaming dalawa. Nag-shower ka na, Hal?
Yeah.
Ay, <laughs> gusto ko na mag-shower. Oh, narinig niyo yon? Parang merong bomba dun sa bubong namin. Yung mangga kasi dyan sa kabila. Pag bumagsak, maano dito, malakas pag nandito ka sa loob ng bahay. <laughs> Grabe. Beat the heat na talaga. Super. Ang init. Kayanin kaya namin. <laughs> Niisip ko kung mag-ano kami, aircon na kami o mamaya pa. Sige. Habang kaya pa. Mag-shower muna ako, guys. Asan na si Bella? Si Bella talaga, hindi mo mayaya dito pag wala si Papa. Ang hirap tawagin. Buti pa itong baby ko na ito. Buti pa yung baby na yan. Na? Pag tinawag ni Mama, go agad. Bait. Ay, grabe guys. Ang sarap maligo. The best. <laughs> The best, <laughs> ano, the best experience. <laughs> Ay, yung paliligo. <laughs> Sky, halika na dito, love. Kakay. Dito na, tabi ka na dito kay Mama. Ay, naginhawahan ako. Grabe. Aray ko. Ah, pahinga na. Halika na, Sky. Kakay, halika na dito. Kakay. Halika na. Guys, ang hirap ng ano. Hirap matulog.
Magic sarap yung ginagamit ko mga studio.
<laughs>
Yan. Magic sarap.
Bumangon kami ni Papa.
Mag-ano kami, magmimerienda. Merienda tayo, guys. <laughs> Si Bella, halos ayaw kumain. Konti lang yung kinain niya kanina. Kinuha lang niya yung manok ano, sa ibabaw ano. Kaya gumagawa ulit si Papa ng ano, ng panibago niyang pagkain. Si Sky <laughs> kanina, yung hindi naubos ni Bella, yun yung kinain niya. <laughs> Eh, ayun, ando na naman. Andyan din ba si Bella pa?
Nandito.
Ah, okay. Tapos, ay, ito palang ano. Wag na itong singkamas, mahal. Baka sumakit yung tiyan ko. Naalala ko, mahirap palang i-digest ito.
Bigyan mo na lang kay ano ito, yung pagkain.
Ha?
Kay Andra.
Kanino?
Kay Jamila.
Ah, saan?
Oh.
Oo, sige, bigyan mo. Basta yung may pagkain yung dalawang bubwit. Bella! Kain na na akong.
Wala ka na.
Tingnan niya yung pagkain niya, oh. Halos puro chicken yung kay Bella para lumakas siya. Tamad na tamad siya sa maghapon eh, na kumain.
Bella.
Papa, dinagdagan mo din sana yung kay Sky. Hindi mo naman dinagdagan yung kay Sky ng laman.
Pero, dami oh.
Mapili yan, alam mo ba? Tapos, water nga pala pang. Oh, di ba? Parang ano dito? Parang sari-sari store. <laughs> Yellow, mahal ko. Sobrang init, guys. Mahal, meron pa yung ano eh, yung isang kinakain ko na hindi pwede sa gabi.
Ano yan?
Yung sabi ko hindi ako natutunawan. Yung singkamas, guys, talaga. Naalala ko nga pala. Nahihirapan akong mag-digest. Ay, kabayo, kabayo, kabayo. <laughs> Naku po, tumapon yung ano ko. Nag-cutex uli ako. Pero kulay ko <laughs> naman yung cutex ko. Hindi bali, for a change naman ah, oh. Parang kalawang lang. Sky, galing ka na doon kay Papa. Uy, nangangamot na naman siya. Binigyan ko na ng ano, gamot niya. Para sa kati-kati. Skyler! Sky! Wala talaga. Sorry po. Si Bella, oh, nagtatry siya. <laughs> Nakita niya na binibidyo ko siya. Nagtatry kasi siya na ano, pumunta doon sa upuan. Doon siya natutulog. Ano gusto mo doon, love? Nakakain ka daw ng madami, anak. Gusto mo talaga maraming ano, meat? Hindi po pwede. Kailangan magbe-veggies ka din, ha? Hindi pwede yung puro meat. Sama yun, ha? Ka namimili. Ha?
Mag-i-sleep ka na ba? Mag-alas 9 pa lang, 8:30 pa lang anak ah. Ang aga, gusto mo na mag-sleep? Umuulan guys. Kaya ano, hindi yata kami mag-aircon ngayon. Medyo okay pa naman yung ano, okay pa naman yung lamig dito sa loob ng kwarto. Baka isang oras na lang, ganun, kulubin lang namin para yung lamig dito sa loob. Ano, masarap ang matulog. Ayan oh, na ano nyo? Naririnig nyo? Malakas yung ulan. Nandiyan ba si Sky? Ay, andito pala. Yung ano, yung bintana dito sa... Oh, sanay kausap ko, wala pala dito. Ayan, itong bintana dito, oh, nakabukas yung screen niya. Oh, lakas ng ulan. Hala, pumasok na dito. Bella. Bella. Good night, Bella. Belle. Bella. Napakasungit. Hindi man lang ano. <laughs> Hindi man lang humarap. Bella. Ayaw talaga. Teka nga, makahanap ng supot. Bella. Oh, ngayon, may supot na naririnig. Ikay, ikay, ikay. Ano matag-sleep na tayo, nak? Si Mama nakapalit na. Nakapajama na si Mama. Nakabihis na rin si Mama. Ikaw, nakabihis ka na ba? <laughs> Ay. <laughs> Higa na dito, higa na. Higa na. Higa na. Higa na. <laughs> Galing. Higa na yan. Oh, gusto magpakamot. Tulog agad ito pag ginaganyan mo. Kasiksik kay Papa. Oh, good night na, bibi. Good night, baby ko. Nagpolvo ka na ba? Hindi ka pa nagpopolvo, ha? Ha? Tumaba ka naman na, ah. <laughs> Good night. Night, Pang.
Good night.
Naku, nabusog yata ako sa kape. Sa Milo. Night, Papang.
Good night.
Good night. Good night, baby. Bella, hindi ka na dito. Good night, Bella. Hindi yan pwede dito. Pag yan, feel niya na umihi, iihi na. Bellang walang pakialam sa mundo. <laughs> Ako nagising, naidip ako guys. Pag akyat ni Papa, nagising ako. Parang may naramdaman ko yung lamig ng ano, aircon. So, ayun guys, yun po yung maghapon namin. <laughs> Linis-linis, luto, ay ano pa nga ba, halaman, hala, plus yung mga, ay, tinan mo, nagtakip na siya ng ano niya, oh.
Ay, ay, aliko na, aliko na. Mangi-sleep na yung love ko. O sige na nga, tama na yung daldal mo, mama. Iitlip na tayo, mama. Sige na po. Good night. Night, guys. Ang dami mong daldal, mama, no? Tinakpan na yung mata talaga eh. <laughs>